Good morning, ladies and gentlemen. Ito po, cooking time na naman ang inyong Inday Sally. Agoy. <laughs> Nagsisigang tayo ng bangus sinigang sa miso. Ayan, ito ang ating ulam for today. So, na-miss ko to guys, sinigang sa miso. So, medyo matagal-tagal na hindi ako nito nakapagluto. O, ayan guys. Sinigang sa miso. Mustasa at saka talong lang ang ating gulay. Ayan. Nilagay na natin dyan yung... Ayan, ito ang ating ulam for today. Pinirito muna natin guys ang bangus. As usual, ang ilalagay ko is kalamansi. So, yun lang, kalamansi lang. Tikman natin sabaw. Yummy. Sarap. Sarap talaga. Ayan guys, paluto na. Paluto na yung ating sinigang sa miso. May asim na din yan guys. Ayan. Ayan guys, ito ang ating menu for today. Ayan, menu for today. Ito ang gusto ko dyan. Oh. Ayan, ulo. Ayan, sarap na naman ang kain ito natin. Tama lang ang asim. Sarap. Miss ko talaga to. Wow, sarap. Ayan guys, thank you so much for watching. Ayan ang ating menu for today. Sinigang na bangus sa miso. Bye-bye!